Sa araw na ito, natanggap ko na pala ang blessings galing kay Facebook. Gusto ko nga pala bumili ng cellphone, sinamahan nga pala ako ni Kakyutong. Naghahanap nga pala kami kung saan kami bibili. At ito nga, sa wakas, natumbok namin itong Uniking. Ang location nila dito sa second floor S M Kawayan. Tapos pagkarating namin, marami pang bumibili sa kanila. Bali, nagbebenta nga sila ng mga legit na iPhone at ibang brand ng cellphone. Kaya bumili na rin ako ng iPhone. Bali, maagang pamasko ko na rin sa sarili ko. Puno na rin kasi ang storage ng cellphone na ginagamit ko. Kaya kailangan ko na ng extra cellphone. Cellphone lang kasi ang ginagamit ko pang video at pag-e-edit sa mga vlogs ko. At ayun na nga, iPhone twelve pala ang binili ko. Sobrang ganda ng kulay nito. Ngayon lang talaga ako magkaka-cellphone ng ganito. Sobrang sarap sa pakiramdam dahil nabibili mo na yung gusto mo. Dati-dati pinapangarap ko lang pero ngayon, andito na. At ayun na nga, pagbukas nitong phone, pinaset up ko na. Para sa ganun ay magagamit ko na rin. At chinek ko na rin kung may defect. Tapos dito ko na nga rin sinet yung Face I D para okay na. Sobrang ganda niya talaga. Excited na akong gamitin. Kinakailangan ko kasi ito sa pagbablog kaya kailangan ko na ding bumili. At lagi rin kasi napupuno ang storage ng phone ko dahil sa dami ng videos na ini-edit ko. Kaya napusuan kong bumili ng iPhone twelve. At sa wakas, hawak kamay ko na talaga ito. Masasabi ko ba na deserve ko ba talaga to? Sobrang saya talaga ng puso ko dahil hindi ko akalain na makukuha ko ito. Sa katunayan nga, pinapangarap ko lang ito dahil sa hirap ng buhay, malabong mangyari na makakabili. Malaking tulong na rin ito sa aking pagbablog. Mahigit ilang buwan ko na rin sa pagbablog, nakabili na rin ako ng iPhone. Katas na rin ito sa pagod, pagpupuyat sa pagbablog. Salamat sa Panginoon sa blessings at salamat din mga kalukpak sa suporta at patuloy na panonood sa akin. Sinulat ko na rin pala ang pangalan ko sa resibo dahil magugulat na lang tayo sa bayad nito. Ang ganda nitong phone at ang gaan pero mabigat siya sa bulsa. Ubos na pala ang pera ko kaya magbabalatong na lang tayo later. Pero ayos lang, mababawi rin to next time. Pinakabit ko na nga rin ang tempered glass. Ang ganda nga rin nito. Maganda rin yung tempered glass dahil full talaga siya.
In order niyo.
Ito, thirty-eight.
Oh, magpaalam ka na sa pera mo, Karen.
thirty-eight, seven eighty.
Be, baka mo nga yung dulo niya.
Yun na.
Dito, to, to. Itong dalawa.
Oo.
Hmm. Ay, oo. Ba't lang ang bigat na?
Wala na, syempre, kwan. Parang kailan yung binabayaran niyo dun.
Oh, wala ka ng allowance.
Credit ka na lang, ma'am, para open loan. Pero interest nun, ma'am. Yung parang kayo, ma'am, lang din po yung ano.
Ito na lang.
Ay, sa iPhone, ma'am? Oo, magkano ba? Punta ka rito.
Sana all. Mamaya, pag wala akong mahanap.
At ayun na nga, nakuha na natin ng iPhone twelve. Thank you guys sa pakikinig at panonood.
Oh, isa pa.